Okay, ayan na yung misis ko, di ba? O, kumukuha na siya. O, di ba? Ako ang nagtanim. Siya ang umani.
Umani.
O, di ba? Ganyan dapat tulungan. O. Ngayon, ang kinukuha natin dito, yung malalapad lang, yung, yung mga naunang mga dahon. Ayun, o. Kinukuha ng misis ko yan ngayon, o. Saan mo ilalagay yan? Bakit?
Gigisa ko.
Gigisa mo? Sa alin?
<laughs> Sardinas.
Sa sardinas. <laughs> Sa sardinas. O, ayan, o, yung mga malalapad. Kunin mo yung malalapad. Talaga naman. Ako panghawak ka talaga. O. Yun. O, di ba? Sarap nito. Oh, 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 hindi ko pa nahawakan.
Fresh from the garden.
Fresh from the garden. Go Farm Garden. Cheret.
Charot.
<laughs> Oo, di ba?
Charot.
So, tignan nyo GoFarm yung ano, pag yung hindi mo prinon, ayan oh, ang gulo-gulo niya oh.
Hahanap. Hahanapin to nung nagtanim.
Oh, oh, di ba? Ang gulo-gulo nitong ano, Gili, hawakan mo nga, asang, ayan oh. Tignan nyo GoFarm yung blinag ko nung last time. Tignan nyo ito, hindi ko prinon. Yung mga shoots, hinayaan ko lang para at least makita nyo yung difference GoFarm. Ayan oh, punong-puno ng mga ano, mga sucker. Ayan oh, mga sucker lahat yan. Tignan nyo, pandak siya, mababa. Tapos hirap na hirap kasi nga lahat ng mga energy niya kung saan-saan, yung energy niya kung saan-saan. Oo. Tapos bubunga siya, ang tagal. Hindi kagaya noong, papakita ko sa inyo. Ito sabay lang to noon, sabay lang yan. At saka ito. Ito, ang laki na oh. Kita nyo? Malinis. Wala na yung mga dahon sa ilalim. Ayan, mabilis na lumaki. Tapos sunod-sunod na yan. Boom. Sunod-sunod na yan. Sunod-sunod go. So yun. So nakakatuwa. Sobrang fulfilling pag ano, pag meron kang ganito, nakaka-relax, di ba? Parang nakakalimutan mo yung problema. Tapos pag nasa trabaho ka, puros problema na <laughs> naman. Magtanim ka na naman ulit. Oh, di ba? So yun na. Ito pa, love, oh. Pwede ka pang kumuha dito kung ano.
Ayoko yung mustasa, mapait yan.
Ayaw mo yan, mustasa? Mapait? Okay. Sorry naman. <laughs> So yan. Okay. So tara. Tignan natin yung ano. Tignan natin yung talong GoFarm. Punta tayo dun sa talong. Ito mga bagong mga bagong talong. Ayan oh. Okay. Okay, eh, meron din tayo dito sibuyas GoFarm. Ayan oh. Tapos meron din tayong papaya. Ito yung ano, matagal ng talong namin. Siguro mga halos sa kalahating taon na to. Tignan niyo, oh. Binagyo na to. Tapos tignan niyo yung yung ano, bato-bato, di ba? Pero tignan niyo yung sipag oh. La, dami oh. Ayun, dami. Oh. Ayan siya oh. Daming mamulaklak. Walang spray to GoFarm. Dami oh. Oh. Nyo? Oh. Ayan oh. Mm. Ay, may kalat po oh. Ang disiplina talaga may bahay dito. Oh, di ba? So, yan. So, pag meron kang tanim talaga, hindi ka gugutumin dito, GoFarm.